Libreng GCash Cash In sa E C Pay Machine, totoo ba? Kung excited ka na, panoorin mo itong video na to hanggang dulo. So let's go! So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-cash in sa GCash gamit itong E C Pay Machine. Siyempre, di mawawala ang aling maliit na gusto siya ang mag-punch sa machine. So simple lang, pindutin lang ang screen ng machine, piliin ang cash in button, then select GCash wallet. Ilagay mo lang yung GCash number mo, then select proceed. Kung kailangan mo i-double check yung number mo, i-click mo lang yung show button. Then yung amount na gusto mong i-cash in, then click proceed. I-input mo lang ang iyong pangalan, then click proceed. At ayan na, magpapakita na yung confirmation kung tama yung details na nilagay mo. Then click Pay Cash. Then click Continue. Make it sure na yung ilalagay mo na pera ay parehas dun sa kinash in mo na amount. Then kung wala ka namang may sukli balance, i-click mo lang yung no. Then pwede mo na insert yung pera sa machine. Make it sure na hindi stapled or folded yung pera. Ano bang bills ang tinatanggap ng machine? So pwede kang maglagay ng tig twenties, fifties, hundreds, five hundreds, at one thousand. At kung ayaw tanggapin ng machine, mas maganda kung may extra ka na dala para mapalitan mo ito. So ang tanong, libre ba ang magpa-cash in sa E C Pay machine? Yes! Wala pong charge for up to eight thousand na limit per month. So kung gusto mo maka-free of charge, i-max mo ito every month. So kung nagustuhan mo ang ganitong content at hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel or naka-follow sa aking Facebook account, palambing naman oh, i-click mo na ang subscribe button and don't forget to click the notification bell para updated ka palagi. See you sa next mini vlog. Bye-bye!